Gusto niyo pa po na nga po?
Oh, yan ma'am, ampalaya, hindi ka kumukuha doon. Ang dami namin ampalaya.
Oo, ano, dinala ko nga.
Oh, tingnan mo. Oh. Oh.
Kuluin lang, no. Tama na ba yung sibuyas?
Pag naman.
Kulang, parang kulang, no?
Pwede na siguro yan. Okay na yan. Oh. Madalumdum na eh. Ay ita. Oh. Mm. Yan. Tingnan natin yung... Ah, yan mga ka-farmer. Isang magandang buhay at shoutout pala sa mga tropa doon. Ah, nakilala tayo yan mga ka-farmer. Pa-picture pa. Kakatuwa naman. So ayan, meron na tayong kaibigan dito sa Karon sa Casapsapan. Oy, ano nagsasaing na? Wala pang kumukulo. Naluto naman ba yung kanin kanina? Ayun nga pala, kumuha ako, ano? Nakita ko ah. Ayan na. Tapos mayroon tayo, magsisigang tayo. Sinigang na Blue Marlin. Para isda naman, puro na lang karne, di ba kayo nauumay? Mga kaibigan. Ah, ito, mamaya may tuna. I-slice ko yan, hahatiin ko lang para bukas meron pa. Napaka-fresh mga ka-farmer. Nagmamantika. Sarap niya.
Pwede na yun eh.
Tapos yung isda nandun na. Ayan, yung Blue Marlin yan. Mm. Ano pa ang lulutuin? Ayan pala. Sinigang po. Mabilis. Talaga ikaw ang hari ng sinigang eh. Buti pa kayo, nakaligo na, naka ano na. Oh. Maalon pa rin ba? Maalon pa rin. Ang aking mga anak, nasaan? Si Junjun natulog maghapon. Oh. Ay, ang, ang aking baby. Pakis nga. Mm. Busy busy. Ayan, buti na lang. Ako'y masayang masaya mga ka-farmer dahil nakachamba ako ng tuna. So tamang-tama, hindi na sayang yung wasabi na bao namin. At I'm so happy. Kumbaga isa sa mga pinangarap sa isip ngayong outing ay sabi ko sana may tuna, kaya nagbaon kami ng wasabi. Sana hindi nakakalimutan. Yung wasabi ba hindi nakakalimutan? Ay, very good naman. May tuna tayo, ma. Nakabili akong tuna. Mm. Hindi, dalawang tipak, tag-isa tayo. Isasawsaw mo nga, ganun mo na lang.
Ah.
May wasabi ka.
Wala lalang panigang sal.
Yes.
Okay yun, okay yun. Very good.
Palyat kay lalam ko.
Wasabi tayo.
Sinigang pong kaya?
Nya, oo.
Babe, manok.
Isda!
Isda.
Isda naman kayo, hoy.
Mukha na lang kayong babi.
Sa, from ano, anong ilang araw na puro na lang karne.
Oo. Baka magka-high blood kayo, kayo din.
Ay, nanay ni Mebulo ko.
Ay, talbos kam kamuti ata yan, de ko.
Ali, talbos mulberry.
Ah, mulberry ba yan? Sorry naman.
Mulberry at makanyan la. Ah, may kalamansi din palang baong kakaunti.
Bumili ako.
Meron dito kayo.
May ako din, bumili din eh.
Eh.
seventy pe, di may pansit. Ay, hindi pala na. Magpapansit ka ba?
Oo, pansit bukas.
Oo, tama.
Mm, birthday. Kailangan may pansit.
Hawaiian party po kami bukas.
<laughs>
Oh, ito kamatis. Two, four hundred pesos ito.
Grabe.
Ma, two hundred ang kilo.
Grabe ang kamahal ng kamatis.
Napakamahal ng kamatis. Oh.
Ginto pala.
Guagua pa yan.
Gwapo to, bumili ka ba?
Yung dala mo yan.
Ah!
Bumili ka?
Guagua.
Ay, guagua. Yung sa Arayat.
Kaya pala tala rin gulay.
Oo, ito nga yung dala ko para talaga dito yan, Mama Beth.
Ya?
Ha?
Sabi ko, babaunin natin.
Meron tala pa?
Uwa para ikayan tala.
Uwa po, talulot lang.
Ita planggana. Pag-isaya kita yung plangganang kay ay itang
Ah, wow, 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 wow. Sige, sige.
Alam planggana nga eh.
Ano ba?
tambilog.
Ano ba ang menu natin ngayon?
Sinigang.
Sinigang na Blue Marlin, ma.
Ine? Ali, ano ka ng gulay?
Ala, ay, kaserola.
Sinigang na Blue Marlin. Meron ako nabili.
Retang ken baba.
Tapos, two hundred seventy ang kilo.
Yang ini pala pagi.
Tapos, uh,
Nani ni Dad.
Ah,
Ay, kaya na almusal bukas pagluto ko.
pwede na yun. Mayroon tayong tuna. Ayusin ko mamaya. Teka lang, mag-aano lang ako.
Kaya mo rin ang gulay, Dad.
Hindi ka pa magbibihis?
Magbihis ka na.
Maliligo pa ako.
Oo, dahil malamok na bebe mamaya.
Maligo ka na at baka maano yung yung ano mo kanina ka pa basa.
Oo. Oo. Nagdadalang tae pa naman.
<laughs>
<laughs> Tae.
Nagdadalang tao ka?
Gusto niyo pa po na nga po?
Ganda ng ano natin, no?
Oh, yan ma'am, ampalaya, hindi ka kumukuha doon. Ang dami namin ampalaya.
Oo, oh, ano, dinala ko nga.
Oh, tingnan mo. Oh.
Pinitas ko.
Oh. Oh, ayan oh, tingnan mo ang nadala namin ang ampalaya.
Ang dami pala, oh.
Oh, lahat yan galing doon.
May baby pa.
Ayan oh. Oh. Mayroon pang isa doon.
Tapay metro Jong. Ay,
Dex, itong pang metong. Atin pa, atin pa. Oh, bonus. Wow. Ah. Oh. Magluluto na ba ngayon? Ng pansit?
Ay, hindi pa. Bukas. Hindi, baka masira yung ano.
O, ba't nilinis na?
Di ba last time nasira yung manok?
Ang gagawin, lulutuin na.
Oo.
Ah, wow, wow, wow. Dadala. May, oh, tatlo ang lutuan.
Sinali kayo palang yelo.
atin po mga bet.
Bumili kayo ng plato.
Si Nelson. Nelson ang magkano niyan. Matudtod niya pala eh, kay sis. May pagalya Jason eh.
Sino?
Napagod.
Sinong tulong?
Jomar.
Alam na
Eh, si ano, nagising na.
Napagod si Jong.
Si...
Ay, mo saltala na yung
Lata, hindi, hindi dinala ni Puro yung ilaw niya? Yung mahaba? Pandagdag din sana, oh. Meron tayong ano eh.
Ito lang niya yung ilaw dito.
Kaya nga, mali, madilim yan. De, bukas diskarte tayo. Bumbilya. Tapos meron naman tayong ano eh, generator eh. Diba? Ilang gabi pa tayo dito. Baka may mabilian tayo ng ano, set up po kami dito ng ilaw. Ah, isa. Dalawa doon. Oh, pwede na. Ah, maliwanag yung gabi. Oh.
Sibuyas. Sibuyas. Aga ganyanin mo lang.
Oh, nya, ano lang yan, ma, chachambahin niya lang.
Hindi pwede yung samba mo.
<laughs> Huwag kang naniniwala. <laughs>
Ah, ganyan yan. Kasi yung iba, ma, mano.
Oh, maniwala kayo kay nanay.
Oh. Oh. Ito lang po, Nay. Oh, ito lang na mga ano.
Oh. Dahil yung edad ninyo, sinasabi ko sa inyo,
Oh. Yan.
Papunta,
isa-isa, wag mong lahawakan lahat.
papunta pa lang kayo.
Oh.
<laughs>
Oh, tingnan nyo.
Papunta pa lang kayo. Ako, papunta, papunta pa lang kayo. Ako pauwi na. Kaya alam ko yan.
Bumalik ka pa nga eh. Pangalawa ka pa ng ano eh.
Sinalubong pa sila.
Oh. Dalawang ulit ka na eh. <laughs>
Ganyan lang yan.
Hmm. Naawa ako sa nagtitinda nito kanina, basang-basa.
Basta malutong.
Halatang-halatang galing doon sa ano, dinala niya kagad sa palengke.
Bagong ano.
Hmm. Hindi niyo hinugasan. Ay,
Sisinigang.
Ama, hugasan.
oh, ah, mamaya na. Oh, sige.
At salkot mo, bebe yung isisinigang. Ulo, may ulo ba?
Hindi, hindi. Yung Blue Marlin. Andyan, hinugasan na ni Saysay. Ayun, oh.
Ay, yung, ano yung pang, ano, sashimi mo?
Malambot pa na ito.
Meron ako dyan. Dalawang ano, hatiin ko lang. Eto, Blue Marlin. Manyaman la Reni. Oh. Pwede mo pang anuhin to, hiwain kung gusto mo. Marami tayo. Pero hindi naman lahat kakain ng isda.
Hindi, ano yata sa sa.
Adobo pa rin ang kakainin ng iba.
Hatiin ko, kuya.
Pwede din para ano,
Hindi naman sa lighter.
marami tayo.
Hmm, pag ano, pag, para ang kuha, pag
Dami na eh.
Hatiin, hatiin.
Magkano bilhin mo niyan?
Alin ma?
Ako maglagay ka ng lalam din.
two seventy ang kilo nito. Sobra, sobra dalawa.
Nani?
Sabaw lang, panalo na. Ako, tuna lang.
Lolo, mga Lore, may kinta naman kanya-kanyang plato mo. Kita pare kami ng
Salad na pako. Safety natin yung uling ha. Dito nakasalalay ang ano natin. Naka-plastic yan, oh.
Ami gising ni Jesse.
Ayan na.
Yung balon din natangla.
Kuya, apat lima. Sinigang natin lima. Apat yung hiwalay.
Alin? Hindi! Lahat yan, sisigangin.
Mm.
Lahat na yan, sisigangin. Para maiba naman tayo.
Baka, baka sum- sumubra naman.
Hindi, dami natin ma. Marami tayo.
Sige, isang piraso.
Dami tayo.
Aray.
Ayun na, oh. Ano to? Lulutuin na daw tong manok na to?
Hindi ko alam. Siya tayo yan eh.
Hmm, baka daw masira eh.
Ah, pakukuluin lang no.
Oo.
Tama na ba yung sibuyas?
Ito naman.
Kulang, parang kulang no?
Pwede na siguro yan. Okay na yan.
Mm.
Fresh. Pako. Hmm, sarap din palang pako, no?
Mm.
Pero sa atin, meron ba nito?
Meron.
Madalang yan po.
Kitang beer ka natin.
Kaya ko po ano eh.
Ngayon, ay, hindi lang alam na ano, na kinakain. Mga inosente. Kaya mo lang kutsara. Kahit kaya mo lang kutsara.
Oh, recap niya pa.
Ano ba yan?
Dog.
Ha?
Dog.
Ano?
Aso.
Ay. Hindi, nagbaong ka? Ah.
Kambing. Binigay lang kagabi.
Kambing.
Ayan oh, kambing pala, kambing daw.
Kambing.
Kambing.
Adobong kambing.
Kuya, kain na po.
Sige, sige.
Ada.
Magkikikumusta lang, kukumustahin ko yung... Ma, kumuha ka na.
Hindi mamaya.
Ha? May bowl ba siya? Ano? Mangkok?
Plato doon. Kuya, doon sa ano lang merong mako ganan.
Kaparas! King dila. Mas ngunyaman pa itong toya mo. Kaya kalamansi.
Ali, ano ba niya man yung
Ayun talagang nanay ko.
Sabi mo niya.
Talagang hindi yan mapapakali pag ano, gusto niyan, ano yan?
Malinis sa langis.
Malinis. Oh. Oh.
Kakain kailangan malinis ang
Maano ulam?
Mm.
Sigang.
Mm. Bili tayo ng ano, ilaw, no? Laka, ano natin, palakasin natin yung ilaw dito. Baka may mabili tayo.
Uli. Emergency.
Mm.
Dapat nila tayo itong
Oh. Madalumdum na eh. Ay ta. Oh.
Kaso walang tali, walang sabitan to.
Mm. Yan. Tingnan natin yung sinigang na Blue Marlin. Tama yung Blue Marlin. Oh. Oh, sige. Tapos may, uy! Talaga naman. Dapat pala, sabit mo sa taas. Pero, oh, pwede na. Bebe, yung mga mga ano natin, wala pa?
May mga mangkok tayo
Ating wali ka rin.
Plato natin.
nabili. May pang soup.
Pang soup na eh. Gusto kong tikman yung ano, yung Blue Marlin.
Tsaka, ayun na. Yung
Doon na na.
Parang ano to, alam ko eh. It's like a pandawan.
Pali na yung kambing.
So ito, tikman ko lang.
Me, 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 me.
Meron na siyang makukuya.
Ang sarap pala.
Ali, kailangan yan din. Bigyan mo sina sa inyo agad.
Sarap yung isda.
Meron naman ko nanay.
Sarap siguro yan kung prito, tsaka ihaw.
Six.
Pero pang lasa ka.
Ito yung mangkok kuya.
Ma, mangkok! Kuha ka na. May! Ayan na yung mangkok, oh.
Gusto na rin ko.
Tabi natin. Oh, tabi niyo yung uling.
Alam mo kutsara ko.
Hmm. Bukas, ang menu natin ay birthday celebration pala ni Nio bukas. Ano daw, mag-spaghetti, Hawaiian,
You can measure.
Akala ko bukas, birthday niyo, maglilitson ka.
chuchu chuchu. Ha? Dadala tayong baboy?
<laughs> Niloloko ko lang.
O, ito na na aklab. Ang na aklab.
Ah, makit.
Lami.
Marami isda dyan, ma, sa kabila.
Tuki-tuki arugo. Tuki-tuki patiwali.
Kain muna kayo.
Kanina pala na talang.
Ay, gustong maghanap, maghanap ng...
Di si mangkakraba.
May mga kakara ba? Meron ba?
Meron.
White man.
Enjoy sila, no?
Matag to kanina.
Oh.
Tingin sila makatakpa rin.
Sarap maging bata, no?
Let me sabyo, tuki-tuki ne. Meron go.
Hmm.
Sabyo.
Dati si Rowan ganyan lang. Pero ngayon medyo nakaka-relate na eh, no? Ah.
Sunod si Neo naman yan.
Oo.
Jamie, nasa yung tapos na binili nyo kanina?
Ayan mga ka-farmer, tuloy natin ang vlog ngayong umaga. At ito ngayon ang sitwasyon. Dami nagsuswimming, oh. May ambon-ambon. Ay, ang kagaya ng nakikita ninyo. Pero, oh, tingnan nyo naman. Ganyan lang po. Kaya enjoy pa rin kami. Tapos yung dagat ay normal. Maliliit na alon. Di ganun ka lalakas. Oh, ganyan lang. Hmm. Pa low tide. Ay, dami nagsuswimming doon, no? Oh. Mamaya pa kami magsuswimming. Pe-prepare pa lang kami ng aming almusal. Yung baon naming ampalaya, ginigisa. Kaya lang, may bad news tayo dahil uh, Ah, uh, si Ate Sonia, nag-message ako kagabi. Wala daw pong uh, nagpalaot. Pero sabi niya meron ako ditong konting isda. Palagay ko konti, ano kaya yan, mga malabahita. <laughs> So, sabi ko pas muna te. At uh, papasya lang kita bukas kung sakali man. Pero kung wala talaga, eh ganun pa man. Kasi nag, ano, nag-advisory ata yung mga, may advisory sa mga mangingisda rito sa Casiguran na walang magpapalaot. Hmm, kaya ganun mga farmer. Kasi nandito yung dumaan po yung bagyo, although three hundred to four hundred kilometers away from the shore naman yon. Pero syempre pinag-iingat din po sila. Kaya yun, wala pong nakapag ano. Pati lobster wala daw nag-sisid. Uh, Ayan, tingnan natin tong niluluto nila. Pero at least enjoy po kami compare doon sa nung January kami pumunta, ay grabe talaga yung alon. Tsaka ang lamig ng panahon na yon. Hindi ka maka- makaligo sa sobrang lamig. Ito, ma-enjoy mo kahit magbabad ka ng magbabad, eh hindi ka lalamigin. Maulan na daw sa ibang lugar, sa Pilipinas. Wow, ito na ang sinaing. Perfect sinaing.
Kailangan nakakain eh. Wala na ako magdala, nagdala na kami ikaw.
Siyempre, yun. I-filter na, naka-filter na yun.
Ah.
Di ba ma, pag i-edit na i-filter niya.
Buti na lang may tuyo dahil walang sariwang isda. Oras na. Lunch na ata itong gagawin natin ah. Alas nuwebe na. Alas nuwebe na oh.
Breakfast, tapos magluluto na yata ng
Oh, may Hawaiian party kami on a rainy season. Aha, yan mga farmer. Pero okay pa rin naman kasi ang importante makapag-swimming.
mas
Wala naman pong uh, ano.
before
Masarap nga mag-swimming ng maulan dahil uh, hindi ka maano sa araw.
tubig na ano yun.
Ang disadvantage sa mainit na panahon, maghihintay ka pa ng alas kwatro, gusto mong mag-swimming. Pag alas dos, di ka makapag-swimming dahil napakainit pa. O ngayon, buong araw, pwede ka na mag-swimming.
Kahapon.
No. Kahapon pala, alauna pala, nag-swimming ano.
Pagkalan.
Naidlip ako eh. Pagising ko, two thirty ba?
Baka may put naghilo ka pala.
Ako, ang ingay na nila. Pala, gi-enjoy na.
Kaya pala may put
Buti na lang may baon kaming ampalaya.
Aray ko!
Alin ba ang inuuna dyan? Itlog? Hindi.
Hindi kuya, gulay muna.
Gulay.
Hindi ko ano yung gusto ko yung lutong karinderya, yung yung dating niluto ni Coco, masarap din yun eh, may sarsyado. Kaya lang piniga niya yung ampalaya. <laughs> Parang ano ba? Parang sarsyado sa ano, sa
Gulay yung itlog.
pang karinderya.
Sabi lang pala ni ano, um, kailangan natin gumawa ng chili crab na hindi gaanong manghang.
Hey.
Kailangan natin pag-aralan.
Sabi mo kasi sobra.
Wa, di, one is to one na nga yung ano natin eh, ratio eh. Babawasan pa natin, oo.
Hindi tayo one is to one, mas marami yung garlic na.
Oo, babawasan pa natin. Para kung ano, mas konti lang talaga yung, hindi naman konting anghang kasi chili, chili garlic pa din eh, di ba?
Ano kang kinin na lang?
Para pwede tayong gumawa ng light lang, no? Yung no original tsaka yung uh, less spicy. No?
Mas maraming bawang na yan.
Oo, less spicy na. Pwede, pwede. Nagkaroon tayo ng idea. Shout out pala kay Michael Directo.
Mild ka lang.
Nakarating na ng California yung uh, chili crab.
Itang ka, itang yung dahil.
Hmm. Sumasayaw yung ano.
Na? Hindi, dahil sa...
Nakaangat kasi itong isa.
Ayan, pwede na yan. Ah, kamatis na napakamahal. Naku, lalo pang magmamahal ang mga kamatis niyan.
Oo.
Dahil lumubog na yung mga taniman.
Tatlong piraso, twenty pesos.
Kaya nga eh. Magmamahal ang mga gulay lalo. Dapat pala tinaniman ko ng kamatis yung likod nung ano.
Oo.
Sa may bintana dito sa side, sa may garahe, no? Pataniman ko nga. Da- dami pala. Dami pala nating baon, ano? Ampalaya. Meron pang natira. Oh, masagana yung bunga ng ampalaya na yun.
Meron pa. Bukas para bago. Lagat ulit. <laughs> No?
Lagat bang tawag dito?
Hmm, lagat.
Sarsyado, lagat.
Ah. Peter King kaya kang. Masyadong ampalaya.
Lagat. Ah, oo nga, kamatis nga yung nakikita ko. Maraming kamatis yung sarsyado, no?
Oo.
Dapat nga may takip eh, no? Yan na, lumalakas ang ulan.
Takpin! Takpin ng...
Pati Aurora na damay. Ito, gawa na ng bagyo to. Hindi habagat. Kasi yung habagat daw hanggang bundok lang ng Cordillera, sabi ng sa news, ha. Kasi nga, hindi nasasala na ng ano. Ito, yung ano na ng bagyo. Lawak nung kanyang ano. Sasakupan. Pero malayo na eh. Nasa pa rin na. Okay na tong kanin. Uy, perfect nga!
Ah. Dapat maalakas ang apoy.
Oo.
Wala kang kahoy.
Malakas yung uran ka rin eh.
Palay nga, kawawa niyan. Palay natin, sana makasurvive. Eh, umano yung... Uh, yun pala yun. Dapat may sabaw, no? Pero kung main, mabilis ang init, mas maganda, no?
Mm.
Dapat mataas pala ang apoy niya. Oh!
Ano rin yan?
Ready to rumble! Kain na! Alas diyes ang kainan natin. Pananghalian na ito.
Oo, ang aga namin na gawin.
Merienda na yung ano.
Hindi, maano kasi, ma... Ang hirap ano yung apoy. Yung ano, yung kalan.
Merienda na dapat talaga. May naupahan naman pala rito. Upa na lang tayo. Tapos ito. Oh, ano na natin yan? Para itong adobong mugmug. Lumaban pa. Oh, lalaban pa ito. Para makapag-swimming na, oh. Tamang-tamang. Sarap.
Saka maayos na po ang.
Sarap mag-swimming. Ang sarap ng kain namin mga farmer. Ayan. Swimming time na mamaya. Ang sarap ng dagat. <laughs> Tamang-tama. Hmm. Dito ay ganyan lang. Ambon. Kainan na. Nga lang talagang uh, sayang at wala pong isda ngayon. Um, pangarap nating isda ay uh, wala. Nagpatabi pa naman sana ako ng sungayan. Sabi ko kung merong sungayan. Tanong ko na rin mamaya, magchat-chat ako kung anong mga isda meron siya. Pasyalan natin. Sa bagay kasi ano naman po, marami naman po ang uh, nagtitinda doon. So baka yung iba meron, di ba? Makita natin. Hmm. Mm-hmm. Ayan. Yung mga boys, ando, nagbabarahan na naman. <laughs> Naalala ko nung una naming punta dito, nagbarahan na lang sila na nagbaraha. Pero ito ngayon, may enjoy namin. So ayan, maraming salamat at abangan niyo po ang aming swimming time. Malay mo makapasyal po kami doon. Ang daming dogs, oh. Makapasyal po kami doon sa bilihan ng isda mamayang hapon. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.